Thank you po. Oni's Canteen.
Try naming mag-commute. Isa dyan, ayaw maka sa motor. Should we go? Mamaya pa.
Ginagawa niyo parang bago ulit.
Ha?
Parang bago ulit.
I'll go golem. Wala, nabutan na tayo.
Ah, ang kinakadik, kinakadikan kong panoorin yung ano, cleaning operation ni ano, Yorme. Yung Flash.
Ah.
Nakaka-addict! Kaya scroll ko, scroll ako ng scroll.
Ba't?
Natalsikan ako.
Yun lang, may banggaan. Lalabas ka na nga lang ng mall, nag nakipagbanggaan ka pa. <laughs> Ilan K na tayo? four K.
Pa four K na.
four K steps. Steps, steps nga ni. four hundred Mega Mall hanggang ano, Shaw Boulevard bago mag Shaw Mall. Pahirapan ng pag-uwi.
Eh, pahirapan naman talaga kasi ano, motor tayo.
Diba? Diba, diba? Diba, diba, diba?
Masisira ang beauty natin. Ala, nag-inarte out.
<laughs> Masisira daw ang beauty niya. <laughs> Grabe, taxi four hundred. Grab walang mabook. Hindi tayo makapaglakad. Try namin mag-F X. F X nga ni. Let's try this.
Grabing ulan to.
Grabe ulan, oh. Ulan nga ni.
Maghapon ang ano.
Sana hindi pa ba sa Olive.
Hindi pa naman, feeling ko.
Mapapalitan na tayong title ng vlog natin ngayon, ah.
Wala na ata, bitch. Cut off na, gabi na.
Wala na, walang bumabiyahe. Wala ding F X. Yun oh, matras. Baka isasakay niya tayo. Hindi. Ikaw. Ha? Ayun oh.
Gusto na nilang makauwi. Walang F X. Ah, mababasa AirPods ko. Kaya na tayong Quiapo eh. Pasig yung beach. Dito yung Quiapo. Papunta yung kay Ladok. Ang ganda ng vlog natin today. Trying commute on a rainy day. Dito tayo, Ki.
Kung kailan naman umulan at saka tayo na
Wala ring F X.
wala din.
Jeep na lang, jeep. Jeep na lang talaga. Wala, wala palang bubong din, Ki. Walang bubong. Apakadilim.
Ano sabi mo?
Walang bubong. Saan tayo iikot? Sa may ano na siyang. Pag ganon. Or mag-M R T ulit tayo.
Oo.
Sana wag na lumakas.
Sobra-sobra na. Buti hindi na tayo naghintay kasi kung maghihintay tayo, maaabot, aabutin tayo ng ano, kagaya nung last. Yung hintay tayo ng hintay ng Grab.
Feeling mga turista sa Manila. Ano yung kasama ko? Where are you?
Wala, ikaw talaga. Baka matawa-tawa ko, baka maano tayo.
Bang!
Tayo na? Ayan. Huwag ka magpakamatay.
Tayo na sa pagalit.
Kailangan mo namin bukas. Sasarap pa na pag di ka nakapasok.
<laughs> Open doon. Yun, magsasakay yan, no? Jeep is the key.
Wag, hindi ko nakita yun.